Sinabi ni Xian break sila ni Iris Lee, kaya panay punta kung nasaan si Kimmy. Miss Edith Fariñas nagkwento, pilit yumayakap si Xian kay Kimmy. Sinundan sa studio, walang respeto. Panibagong update, sunod-sunod ang mga ginagawang panggugulo ni ex. Sinabi din na hiwalay na daw umano sila ni Iris, kaya gustong maayos muli sila ni Kimmy. Saksi ang manager sa ilang kaganapan. Siya kasi ang gumagabay rito. Every time na may sinabi din, na hiwalay na daw umano sila ni Iris. Every time din na may ganap ang kanyang alaga, personal na desisyon ng aktres na huwag kausapin si Xian. Dahil noon pa man, kung gustong maayos, sana noon pa at hindi umabot sa third party. Ang hiling naman nito ay huwag manggulo para iwas issue. Ayon pa sa ibinahaging komento, ayan, kahit umiyak ka pa at lumuhod, walang Kim Chiu na babalik. Nakikita mo ngayon at bumabalik sa iyo ang pait na pagtrato mo kay Kimmy. Nagpakasaya ka kay jowa mong writer na akala mo makakabangon sa iyo sa career. Pero nagkamali ka. Mas lalo kang lumubog at nawala sa iyo ang lahat. Mga kaibigan, fans, syempre tiwala ng mga Chiu. Ngayon pinagtatawanan ka na lang ng mga netizens sa kapalpakan na ginawa mo. Lesson yan sa mga kalalakihan na mas naghahangad pa ng iba at hindi marunong makontento sa kung ano ang ibinigay sa iyo ni Lord. Anong masasabi ninyo sa panibagong update na naman? Mainit-init pa mula sa Xian Lim issue.